Guys, babalutin naman ni Ate Abit ng cling wrap ang pangalawang bilao na puto.
Nindot ni dayo. Bilao ba? Mapud na nakamahal.
It looks so good and yummy.
Anak ko.
Ano to siya eh? Yung nasa karton na. Kaya, yung pancake na flour, yung nasa carton. Oh, yan. Masarap ito nga puto. Hindi nga lang kami nakabili ng itlog na maalat. Sana ilagay namin sa gitna. Ay, sa ibabaw pala.
Pero moagi pa man kag sementeryo ugma day. Ugma na ta magputi.
Ha?
Moagi pa man kag simbahan ugma bago sementeryo.
Iblis na lang ganyan.
Okay ba lang ano magdiretso nimo?
Ah, ugma na ta magputi diha kahit anong suot na lang. No. Kape ka ray? Ha? Kay gupa ko. May gupo gamay.
Oh, pwede na magnegosyo og puto si Ate Abet.
Ikin kin kaon pa kuno ba?
Oo.
Daw. Tulog.
Yan, babalutin ng cling wrap para walang makapasok na flying saucer.
Flying alien.
Di ara ang kaganiha nga gibalot ah.
Ano ba tingin?